Alright, at the moment ay nandito kami sa isang abandonadong bahay dito lang sa Barangay Bawa sa bayan ng Canaman, Camarines Sur. Kung makikita nyo, ito na yung sinasabi ditong haunted house. So, explore namin to. Ito yung kusina dati, ngayong giba na, pati yung bubong. So, short clip para makita nyo yung loob dito. Meron dito lumang larawan sa taas. So, ito yung hagdan kung saan na may namatay daw dito. So, ito yung taas ng bahay na to. Ayun, oh. So, ito yung lumang larawan na nakalagay dito. Ito yung living area nila. So, kung makikita niyo yung larawan, lumang-luma. So, base sa kwento ng anak ng isang nasa larawan na yan, ay meron daw ditong nagpaparamdam ng mga bata sa bandang alas 3 ng hating gabi. So, kung makikita nyo, lumang-lumang bahay na to. Ayun, oh. Medyo marupok na rin yung mga kahoy niya. So, magkakaroon kami ditong exploration sa oras na to. So, yun, pababa na ako sa hagdan na to. Dito sa inaapakan ko, sabi ng isa sa relative ng nasa larawan na to, ay meron daw dito nahulog na lalaki at dito mismo namatay. So, yun, explore namin to ngayong gabing ito. So, ito yung sinasabing abandoned house dito sa Barangay Bawa, Canaman, Camarines Sur. Scoop!